I've been running into you in my head.
Wow! Bigyan ko na lagyan ng sticker. Ang dami. Oh, habal, oh, habal. Habal, habal, habal. Subukan natin, mga katropa.
I've been running into you in my head. What could have been.
Huh? Ay, ayaw mag-habal? Ayan. Habal, ma'am. Pwede, ma'am. Free rides lang. Free rides lang. Mag-vlog ako.
Huh?
Market ka? Market. Hanap lang ba? Ah, magbaba. Pwede naman. Kung gusto niyo po, ma'am, libre lang tayo. Bigyan ko na lagyan ng sticker. Ayun, ma'am. Free rides lang. Malapitan lang naman eh. Ma'am, di ka babalik? Balik ka na.
D. Target lock.
Hello, motor. Okay. Ma'am, habal, ma'am. Libre lang.
Into you in my head, in between.
Free rides lang sana. Free rides. Libre sakay. Aba. Wala. Thank you, Bad boy. Ayos na sila. Sobrang traffic talaga, mga katropa. Ma'am, dito ako.
What?
I've been running into you in my head, in between.
Global? Tara na. Lagi kayo nag-aabal? Lagi kayo nag-aabal?
Bigyan na lang kita discount ma'am ha. Nag-vlog kasi ako eh. Nag-vlog kasi ako. Hindi naman talaga ako totally nag-aabal ng pag-aabal talaga. Ma'am, wala
Wala na akong mahihiling.
ako ng mga Okay na ma'am. Okay na ma'am ha. Ngayon ko lang ba makasakay ng ano ma'am, ng nagbablog na motor? Ay, ngayon. <laughs> Bakit? Ba't ayaw nila? Yung nag-aabal doon? Hindi kasi yun. Baka naman, ano, baka gusto niyo pa magpresyo. Di ba? Oh. Ano kasi niya, full time kasi yan nila ma'am. Time time nakahawak ng cellphone. Lalo na sa pag-isip. Anong probinsya mo ma'am? Leyte ka ba? Ay, marami na ako nasakay na taga-Leyte. Magaganda yung taga-Leyte ah. Taga-Leyte. Ay, Tacloban pala. Oo, Leyte, Tacloban. Ma'am, ano lang to ah. Free rides lang to ah. Hindi ako nagpapabayad eh. Oh, free rides lang to. Tumatambay lang ako doon pag wala akong makitang pasahero sa mga daanan, mga inaalok ng free rides. Baka masama ka sa vlog ko ma'am ngayon ha. Ay, okay lang. Ano pangalan niyo ma'am? Ha? Lady Lynn? Kapangalan mo yung ex ko ma'am ha? Kapangalan mo yung ex ko. <laughs> Siyempre, pag maganda yung babae, pag nagsabi ng pangalan, alakan sabi mo, kapangalan. <laughs> Dito kayo ma'am? Doon kayo banda? Oo. Swerte ni ma'am ngayong umaga, naka-free ride siya. Ito ma'am, sticker. May sticker tayo rito.
Oh, meron pa, meron pa.
Para makasubscribe ng iba kong kasama.
Ah, yes ma'am. Thank you ma'am.
Thank you po.
Thank you po. So let's go mga katropa. Bigyan natin ng pangalakasang sticker si ma'am. Taga Leyte pala si ma'am. Leyte. Nakikita niyo ma'am yung pagkagwapo natin ma'am. Pag nag-follow siya. So let's go, let's go. Mag-share ng blessing bago mo makuha yung gusto mo. Kasi kung hindi ka mag-share ng blessing, wala. Mahirapan tayo mga katropa. Kahit mahal ang gasolina, kailangan natin share. Sabi nga lagi, share, share your blessing. So yun lang muna mga katropa yung ano natin ngayon.